Aries, ngayong araw, may pahiwatig na mabilis kang maiinis sa mga pag-uusap. Upang maiwasan ang negatibong epekto nito, mas mainam na kontrolin ang iyong damdamin at manatiling kalmado. Ang pagiging relax sa mga usapan ay magdadala ng positibong resulta at magbibigay daan sa kasiyahan sa iyong mga ginagawa. Sa aspeto ng pera, iwasan ang pakikipag-usap tungkol sa mga investment, dahil mababa ang posibilidad ng tagumpay ngayon. Mas makakabuti kung ilaan mo ang oras sa ibang bagay na mas makapagpapasaya sa iyo, ang pahiwatig. Sa aspeto ng relasyon, napakalakas ng iyong sex appeal ngayong araw, at tila lahat ng mata ay nakatuon sa iyo, ngunit tandaan, kasama ng pagtingala ng marami ay ang paglapit ng mga tukso, maging maingat sa pakikitungo sa iba at huwag hayaang masira ang mga relasyon dahil sa mga pansamantalang damdamin. Sa trabaho, tiyakin na maging matyaga at masinop, ang iyong kasipagan ay magbubunga ng tagumpay, at iiwasan mo ang anumang negatibong enerhiya na maaaring makaapekto sa iyong mga gawain. Manatiling focused sa mga responsibilidad at huwag hayaan ang mga distractions na humadlang sa iyong mga layunin. Sa aspeto ng pag-ibig, ito ay magiging normal na araw na puno ng kasiyahan. Walang senyales ng problema, basta mapanatili mo ang positibong aura sa pakikipag-usap sa iyong mahal sa buhay at pamilya. Ang pag-alis ng anumang bad energy sa inyong tahanan ay magpapanatili ng harmonya at kasiyahan. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color green at color gold, na magbibigay ng lakas at kasaganaan. Ang mga numerong number 14, number 25 at number 8 ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya sa iyong araw. At ang Scorpio ay ang iyong kaibigan zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin. Ang kanilang presensya ay maaaring magdala ng inspirasyon at lakas ng loob sa iyong mga desisyon at hakbang.
Taurus, ngayong araw, may pahiwatig na kung may bagong transaksyon kang gagawin, ito ay dapat mong harapin ng may kumpiyansa. Ang mga bagong oportunidad na ito ay maaaring magbukas ng daan para sa mga bagong pagkakakitaan. Sa kapamilya, lalo na kung ito ay may kinalaman sa negosyo, magiging matalino ka sa pagbibigay ng payo.
Ang iyong kaalaman ay makakatulong upang magtagumpay ang kanilang mga plano at magbunga ng mas maayos na kita para sa inyong lahat. Sa tahanan, kung may bisita na darating na may kinalaman sa negosyo, makibahagi sa usapan. Marami kang matututunan mula sa kanila, at maaari kang magbigay ng mga bagong ideya na makakatulong sa kanilang mga plano. Sa aspeto ng pera, unahin ang pamilya at tiyakin na ang kanilang pangangailangan ay natutugunan. Sa ganitong paraan, mapapanatili mo ang tuloy-tuloy na swerte sa pera sa inyong tahanan.
Sa trabaho, magiging normal ang araw mo, at walang senyales ng malaking problema. Gayunpaman, maging maunawain at masinop sa iyong mga gawain upang maiwasan ang anumang aberya. Iwasan ang mga kasama sa trabaho na mahilig makipag-usap tungkol sa mga bagay na walang kinalaman sa trabaho, lalo na sa mga tukso ng pag-ibig. Kung makakasama mo sila, maaaring magdala ito ng problema sa iyo sa hinaharap. Para sa dagdag na swerte, ang mga kulay na color pink at color red ang magdadala ng positibong enerhiya sa iyo ngayong araw. Samantalang ang mga numero ay number 10, number 26 at number 17 ang maaaring magdala ng swerte sa iyong mga desisyon. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan.
Gemini, ngayong araw, may pahiwatig na darating ang isang bisita, at magiging maayos ang takbo ng inyong usapan.
Ito ay maaaring magbukas ng oportunidad para sa hinaharap, lalo na sa aspeto ng hanap buhay. Kung tungkol sa negosyo ang inyong pag-uusapan, mainam na maging masigla at magalang, dahil maaaring magkaroon ng kasunduan na makakatulong sa inyong kapwa. Sa araw na ito, iwasan mo munang pirmahan ang anumang dokumento o kasunduan, dahil mababa ang posibilidad ng swerte sa mga transaksyon ngayon. Sa halip, maglaan ng oras upang mamasyal kasama ang iyong mahal sa buhay upang matanggal ang negatibong enerhiya na maaaring dala ng mga nakaraang pakikipag-ugnayan. Ang simpleng pamamasyal ay magbibigay ng positibong epekto sa inyong relasyon at magpapalakas ng inyong koneksyon, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa pera, maging maingat sa paggastos at iwasan ang pagpapautang kahit sa mga dati mo nang pinagkakatiwalaan. Ang araw na ito ay hindi angkop para sa pagpapahiram ng pera, dahil maaaring hindi ka mabayaran sa tamang panahon. Unahin ang iyong pamilya sa mga gastusin, at tiyakin na ang kanilang pangangailangan ay natutugunan. Sa ganitong paraan, mas mapapanatili mo ang tuloy-tuloy na pagdaloy ng grasya sa inyong tahanan. Sa trabaho, ipinapayo ng mga gabay na maging masipag at masinop sa iyong mga gawain. Kung ipapakita mo ang iyong dedikasyon at kahusayan, maaaring magbunga ito ng pagkakagiliwan ng iyong mga nakatataas. May posibilidad na bigyan ka nila ng mas maraming pagkakataon o tulong, kaya't ipakita ang iyong pinakamagandang kakayahan. Huwag mag-atubiling ipakita ang iyong mga ideya at maging bukas sa mga pagkakataong maaaring magbukas ng pintuan para sa iyo sa larangan ng iyong trabaho, upang mapalakas ang iyong swerte. Isama sa iyong araw ang mga kulay na color green at color blue. Ang mga numero ay number 16, number 23 at number 40 ay maaaring magdala ng positibong enerhiya at magbukas ng mga oportunidad para sa iyo. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Cancer, ngayong araw, ang gabay ay nagsasabing iwasan mo muna ang paggawa ng anumang transaksyon o pakikipag-usap sa mga tao tungkol sa mga plano o nalalaman mo. May pahiwatig na maaaring magdulot ito ng hindi inaasahang gastos o kalungkutan. Ang mga tao sa paligid mo ay maaaring samantalahin ang iyong kaalaman o tiwala, kaya't maging mapanuri at mag-ingat sa mga desisyon, ang pinapahiwatig. Sa tahanan, iwasan ang pagtanggap ng bisita lalo na kung hindi kinakailangan. Ang pagpasok ng mga bisita ay maaaring magdala ng negatibong enerhiya sa inyong bahay. Kung maaari, maglaan ng oras upang pumunta sa bahay sambahan o anumang lugar na makapagbibigay sa iyo ng spiritual cleansing. Ang mga ganitong hakbang ay mag-aalis ng mga negatibong enerhiya at magbibigay ng bagong grasya at positibong pagbabago. Sa trabaho, maging maingat at tutok sa iyong mga gawain. May mga pahiwatig na ang ilan sa iyong mga superior ay nagmamasid sa iyo, at anumang pagkakamali ay maaaring magdala ng hindi magandang epekto. Ngunit kung magiging masinop ka, ang kapalit nito ay pag-asenso sa iyong trabaho.
Pagdating sa pera, kung may extra kang pera, mas mabuting ibahagi ito sa iyong mahal sa buhay o anak na may pamilya. Ang ganitong pagtulong ay magdadala ng swerte at pagpapala sa iyong buhay. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color yellow at color silver, na magbibigay ng kalmado at katatagan sa iyong buhay. Samantala, ang mga numerong number 9, number 22 at number 16 ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan din na ang Scorpio ay ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa liwanag ng buwan, na magdudulot ng karagdagang proteksyon at inspirasyon sa iyong araw. Leo, ngayong araw, ang mga pahiwatig ng gabay ay nagsasabing may darating na positibong usapan na maaaring magbigay ng kasiyahan sa inyong pamilya o mga kaibigan. Gayunpaman, maging maingat ka sa mga negosasyon o transaksyon. Ang iyong aura ay maaaring hindi pa handa para sa mga usaping ito, kaya't mas mabuting ipagpaliban ang mga ito upang maiwasan ang posibleng pagkatalo o kalungkutan. Sa tahanan, iwasan muna ang pakikipag-usap tungkol sa pera, dahil ang anumang maling hakbang ay maaaring magdulot ng kalituhan o pagkalugi. Mas mabuting pagtuunan ng pansin ang mga pangangailangan ng pamilya, dahil ito ang magbibigay ng patuloy na good energy sa inyong tahanan at kabuhayan. Pagdating sa pera, iwasan ang pagpapautang o pagtulong sa ibang tao sa ngayon. May pahiwatig na mayroong lalapit sa iyo upang humiram, ngunit kahit na malapit sa iyo ang tao, mas mabuting huwag mo muna itong pagbigyan upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan o pag-aaway. Sa trabaho, ipakita ang iyong kasipagan at determinasyon. Ngayong araw ay isang magandang pagkakataon upang mapansin ka ng mga nasa itaas, na maaaring magdala ng magandang oportunidad o promosyon. Huwag palampasin ang pagkakataong ito upang ipakita ang iyong kakayahan. Para sa dagdag na swerte, magdala ng mga bagay na may kulay na color green at color red. Ang mga masuswerteng numero mo ngayon ay number 11, number 30 at number 22. Tandaan na ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign na magdadala ng gabay kapalaran mula sa mga bituin.
Virgo, ngayong araw, may mga pahiwatig na dapat mong bigyang pansin, lalo na sa iyong pamilya at personal na mga plano. Kung may mga plano kayong mag-asawa o may kaugnayan sa iyong mga anak, ito ang tamang panahon para ituloy ang mga ito. Ang mga hakbang na gagawin mo ngayon ay may potensyal na magdala ng magandang resulta sa hinaharap, lalo na sa aspeto ng kabuhayan, kaya't siguraduhin na nakatutok ka sa iyong mga layunin at gawain dahil ang positibong pagbabago ay nagmumula sa mga desisyong ginagawa mo ngayon. Sa usapin ng pera, ang disiplina at pagsinop ay mahalaga. Huwag mong hayaan na mawala ang buenas na dumarating, sa halip, maging maingat sa mga gastusin upang mapanatili ang pag-unlad ng iyong kabuhayan. Sa mga sitwasyong may kinalaman sa pera, lalo na sa pamilya, maging maingat sa pagpapautang. Ang pagpigil sa mga hindi kinakailangang gastusin ay magdudulot ng kapayapaan sa inyong tahanan at makakaiwas ka sa mga problema o kalungkutan. Sa trabaho, ipakita ang iyong kasipagan at pagiging masinop sa lahat ng aspeto ng iyong ginagawa. Ngayon ay isang magandang pagkakataon upang mapansin ka ng iyong mga boss at makita ang iyong dedikasyon sa trabaho. Ito ay maaaring magbukas ng pinto para sa iyong ikauunlad at posibleng promosyon o mas magandang oportunidad. Sa pag-ibig, ang araw na ito ay puno ng kasiyahan at pagmamahal. Wala kang dapat ipag-alala, basta't patuloy kayong nagtitiwala sa isa't isa. Ang matibay na pundasyon ng inyong relasyon ay magdadala ng gabay at asenso sa inyong buhay pamilya. Ngayong araw, mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color yellow at color white. Ang mga masuswerteng numero ay number 14, number 29 at number 10. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang gabay kapalaran ng mga bituin, at tiyak na magbibigay sa iyo ng karagdagang inspirasyon at gabay ngayong araw, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Libra, ngayong araw, iwasan ang pakikinig sa mga chismis o usapan ng mga kapitbahay. Ang mga ito ay maaaring magdulot lamang ng galit at hindi pagkakaunawaan. Huwag ding gumawa ng desisyong hindi mo sigurado, dahil maaaring magdulot ito ng problema sa hinaharap. Maging maingat sa bawat hakbang na gagawin ngayong araw. Ang gabay ng liwanag ng buwan ay nagsasabing maging mapanuri sa mga desisyon upang maiwasan ang mga hindi kanais-nais na resulta.
Sa pera, bawal ang magbigay sa pamangkin o pinsan, kahit nasa maliit na halaga, dahil maaaring mabilis itong mauwi sa walang katapusang gastusan. Sa trabaho, mas makakabuti na manatiling tahimik at nakatuon sa mga gawain, iwasan ang makisali sa mga diskusyon na maaaring magdulot ng suliranin. Ang araw na ito ay para sa pagtutok at pagiging maingat upang hindi makapulot ng anumang problema. Ngayong araw, mahalaga ang balanse sa pagitan ng pag-iingat at pagkilos. Ang tamang pagsunod sa mga pahiwatig ng iyong gabay ay magbibigay sa iyo ng pagkakataon na makuha ang mga biyaya at maiwasan ang anumang negatibong sitwasyon. Samantalahin ang pagkakataong ito upang magpatuloy sa landas ng pag-unlad, habang pinapangalagaan ang iyong sarili at ang iyong mga mahal sa buhay. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color pink at color red, na magdadala ng balanseng enerhiya at kasiglahan sa iyong buhay. Ang mga numero namang dapat mong tandaan ay number 17, number 27 at number 30, na magdadala ng swerte sa iyong mga plano. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang gabay kapalaran ng mga bituin, na nagbibigay sa iyo ng lakas at inspirasyon, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Scorpio, ngayong araw, ang pahiwatig ay nagpapahiwatig na dapat mo nang tapusin ang isang desisyong matagal mo nang pinag-iisipan. Sa ganitong paraan, maibsan ang mga iniisip na bumabagabag sa'yo. Huwag nang makipag-usap sa mga kaibigan o dating kakilala na dati mo nang nakadil, dahil walang mabuting maidudulot ito sa'yo ngayon. Sa halip, ituon ang oras at pansin sa pamilya, dahil sila ang magbibigay ng positibong enerhiya at makakatulong sa ikasasaya ng iyong tahanan. Ang gabay ng mga bituin ay nagtuturo na ang pagkakaisa at pagpapalitan ng magagandang ideya sa pamilya ang magdadala ng kasiyahan, ang pinapahiwatig. Sa trabaho, maging maingat sa pagsasalita, ang pabigla-biglang pananalita ay maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan sa mga katrabaho, kaya't kontrolin ang emosyon at isipin ang mga salitang bibitawan.
Sa pagmamahalan, mahalaga ring maging mapag-isip bago magsalita. Ang hindi pagkakasundo sa mga maliliit na bagay ay maaaring lumaki kung hindi magiging maingat, kaya't maging kalmado at mapanuri sa bawat aksyon. Mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color red at color gold. Ang mga numero ay number 27, number 6 at number 19 ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong araw. Huwag kalimutan na ang Pisces ang kaibigan zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, na maaaring magdala ng dagdag na inspirasyon at pag-asa sa iyong buhay.
Sagittarius, ang mga balak mo ngayong araw ay tumutugma sa iyong mga plano, kaya't ituloy mo ang mga ito. Ang araw na ito ay may pahiwatig na magdadala ng positibong resulta kung magpapatuloy ka sa iyong mga plano. Ngunit, iwasan ang makipagtransaksyon sa mga grupo ng kalalakihan, kahit pa ito'y mga kakilala mo, dahil may posibilidad na ikaw ay magipit o maloko. Maging maingat at huwag padalos-dalos sa desisyon.
Sa tahanan, huwag payagan ang mga miyembro ng pamilya na magtungo sa malalayong lugar ngayong araw. Ang gabay ng mga bituin ay nagsasabi na maaaring silang makapulot ng negatibong enerhiya o kamalasan sa kanilang pag-alis. Sa pagmamahalan, may pahiwatig ng suliranin, kaya't maging maingat sa mga sasabihin at gagawin. Ang mabilis na galit ay maaaring magdulot ng hidwaan, kaya't pag-ingatan ang bawat kilos at salita. Para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color pink at color white. Ang mga numero ay number 11, number 27 at number 32 ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga gawain at desisyon. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Capricorn, ngayong araw, kung mayroon kang nakatakdang usapan, kahit pakiramdam mo ay wala kang gana, mas mainam na ituloy mo ito. May mga bagong ideya kang matutuklasan na magbibigay sa iyo ng inspirasyon at magbubukas ng bagong oportunidad. Ngunit, kung ang lakad mo ay sa malayong lugar at hindi naman kailangan, mas mabuti pang ipagpaliban ito. Ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagbabala ng kamalasan at hindi kanais-nais na mga resulta kung itutuloy mo ang mga hindi mahalagang lakad.
Sa aspeto ng pera, kung may ekstra kang pera, magandang ibahagi ito sa anak, lalo na sa may asawa na. Ang pagbibigay ng kahit kaunting tulong ay magbubukas ng biyaya hindi lamang para sa kanila kundi pati na rin sa iyo. Ang pagbabahagi ng yaman ay magdudulot ng swerte at karunungan na magagamit mo upang kumita pa ng mas maraming pera. Sa trabaho, masayang araw ang naghihintay sa iyo. Wala kang mararanasang malaking problema kung magtatrabaho ka ng masipag at nakatutok sa mga mahalagang gawain. Ang pagiging masigasig ay magbibigay ng kasiyahan at positibong resulta sa iyong trabaho. Sa pag-ibig, walang senyales ng tampuhan ngayong araw. Maging maunawain at laging magpakita ng kasiyahan sa mga usapan. Ang pagiging magaan kausap ay magpapatuloy sa magandang daloy ng relasyon at magdudulot ng kasiyahan at swerte sa inyong tahanan. Upang mapalakas ang iyong swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay ay color silver at color green. Ang mga numero ay number 9, number 21 at number 25 ay magdadala ng positibong enerhiya at maaaring magbukas ng mga pinto ng oportunidad para sa iyo. Libra ang kaibigang zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Aquarius, ngayong araw, maaaring magkaroon ng biglaang mga usapan tungkol sa pamilya. Maging maingat at maunawain sa pakikinig, huwag basta magbigay ng mga suhestyon, mas mainam na makiramdam muna at intindihin ang sitwasyon. Ang pagpapakita ng kakayahang makinig ay magbibigay ng mas positibong resulta sa mga usapan. Bukod dito, ang pagbisita sa isang lugar ng pananampalataya o pagsamba ay magdadala ng katalinuhan at malinaw na isip para sa mga desisyon na may kinalaman sa pagyaman, ayon sa iyong gabay. Sa aspeto ng relasyon, napakalakas ng iyong sex appeal ngayong araw, at tila lahat ng mata ay nakatuon sa iyo, ngunit tandaan, kasama ng pagtingala ng marami ay ang paglapit ng mga tukso. Maging maingat sa pakikitungo sa iba at huwag hayaang masira ang mga relasyon dahil sa mga pansamantalang damdamin. Sa tahanan, kung may plano kayong magbakasyon, siguraduhin kayo-kayo lang ang magkasama. Ang pagkakaroon ng isang simple at tahimik na bakasyon kasama ang pamilya ay magdadala ng positibong enerhiya at biyaya. Sa aspeto ng pera, lagi mong unahin ang pamilya sa iyong mga plano. Ang patuloy na pagtitipid at pag-iipon ay magdudulot ng magandang resulta sa hinaharap.
Sa trabaho, maging maingat sa iyong mga kilos at salita. May senyales na kung magkakamali ka, agad kang mapapansin at maaaring mapag-alitan. Iwasan ang anumang balakid sa iyong pangarap at siguraduhin nakafocus sa mga gawain upang walang maging problema. Para sa dagdag na swerte, pumili ng mga kulay tulad ng color pink at color blue, at isaalang-alang ang mga numerong number 31, number 25 at number 9. Ang iyong kaibigang zodiac sign na Gemini ay maaaring maging gabay mo ngayong araw. Pakinggan ang mga pahiwatig na hatid ng mga bituin, upang mas maunawaan ang direksyon ng iyong kapalaran. Pisces, ngayong araw, kung may hihilingin ang kapatid, huwag mo nang pag-isipan ng matagal. Kung kaya mo itong ibigay, gawin mo agad. Ang mabilis na pagkilos ay magdadala ng biyaya sa inyong dalawa at magiging daan para sa mas malaking pag-unlad. Gayunpaman, maging maingat ka sa iyong kabaitan ngayong araw. Kung ikaw ay masyadong magiging mapagbigay o mabait, baka ito pa ang magdala ng problema sa iyo. Ang pahiwatig ng iyong gabay ay pag-iingat sa mga taong maaaring samantalahin ang iyong kabutihan, ayon sa iyong gabay. Kung may mga plano kang gawin ngayong gabi, lalo na kung ito'y may kinalaman sa malalaking gastos, mas mainam na ipagpaliban muna ito. May pahiwatig na ang paglabas o paglakad sa gabi ay maaaring magdulot ng pagkapagod o pagkahina ng iyong kalusugan. Sa aspeto ng pera, mabuting tumulong sa mga kapamilya at mga taong pinagkakatiwalaan mo. Ang pagpapautang o pagtulong ay magdadala ng kasaganaan at pagpapala sa iyo. Sa trabaho, magpakita ng kasipagan at dedikasyon, kahit na normal ang araw sa opisina. Ang pagpapamalas ng iyong kakayahan ay makakakuha ng tiwala mula sa mga nakatataas. Ito ang magiging daan upang mas mapansin ka at magdala ng magandang resulta sa iyong karera. Tandaan ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color blue at color yellow, at ang mga masuswerteng numero ay number 29, number 7 at number 42, at ang Taurus ang kaibigan zodiac sign na maaaring maging gabay mo ay mga maningning na mga bituin, at magpatuloy sa pagiging matalino at mapanuri, Pisces, at tiyak na dadaloy ang swerte sa iyo.